Hello mga ka-triggers! Welcome to my vlog. This is Didong again. At na-miss nyo ba ang pagluluto ko? Ito na po guys. So, hindi pa ako nakapunta ng Social Climber House. So, ngayon pa magbablog ako ng sarili ko. And ito po ay magluluto ko ako kasi alam ko naman po na na-miss nyo pa pagluluto ngayon. So, ang lulutuin ko po ngayon guys, simpleng merienda lang.
Shining. Shining.
Alam mo, simpleng merienda lang. Cost of 150 plus lang to or 100 pesos kung meron kayong stock sa bahay. So, ang gagawin ko po ngayon, kung meron kang tuna, i-level up mo na. So, ngayon, gagawa ko ng tuna, parang tuna pie. Pero ang title nito is, kung may tuna ka, i-level up mo na. Ito po ang mga ingredients po natin guys. Ito po is tuna. Ayan, tuna po. And of course, meron tayong onions. Ayan, yung onions natin. Ayan, meron tayong tinapay. Ito yung tinapay natin. At meron tayong crackers. At meron tayong mayonnaise. So, ang una natin gawin guys is bubuksan natin ang tuna. Ayan. Tuna. Bubuksan natin yung tuna. Pag nabuksan nyo na, i-ano lang natin. Ayan ba yan? Ang tigas. Ayan. So, i-drain lang natin siya. Alisin na natin yung oil niya. Actually, ginamit ko yung oil base ha. Pero pwede rin kayong gumamit ng mga flavors na merong spicy, merong kaldereta. Ayan. Pag na ano na siya, na-drain na siya, ilalagay na natin dito. Ayan. Tapos, i-combine lang natin lahat ng mga ingredients. Lagay natin ng sibuyas. Ayan. Sibuyas. Pagkatapos, lagay natin siya ng yung mayonnaise. Dalawang kutsarang mayonnaise. At I forgot pala, kunin ko muna itong ano ko. Pangmayaman ko na paminta. Fresh from US. Thank you so much, Ma'am Lenny. Ayan. So, lagyan natin ng konting asin. Ayan po. Tapos, lagyan natin ng paminta ngayon na durog. Ayan.
Ayan, so i-combine lang natin siya. Yung lahat ng ingredients.
Tuna sandwich with a twist.
Ayan, tuna sandwich with a twist. Pero hindi siya sandwich talaga. Actually, kasi marami pa siyang proseso eh. Pero syempre, meron ka ng mga stock sa bahay, i-ano mo na siya, i-level up mo na siya para social. Na kunyari, na parang ano talaga, tuna as in tuna pie sa may Jollibee. Tama ba ito yun? Tuna pie sa Jollibee, no? Yan. Ngayon, i-set aside natin siya. Ayan, tapos-tapos. So, mag-gloves ako. Kasi, hahawak tayo ng tinapay. Pag hinawakan mo na yung tinapay, ibato mo sa kasama mo. <laughs> Pag binato mo na yan, pag binato mo ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Batuhin mo ng tinapay. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay.
Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng foil.
Batuhin mo ng tinapay na may lamang bato rin.
Batuhin mo ng foil.
<laughs> Hoy, Carney.
Ayan. So, papatay ang tinapay. Ang set aside, ang side na to, yan na natin. Like, alis natin to.
Yung edge niya, tanggalin mo.
Ito mga brownish. Ayan. Alisin lang yan para magiging ganito siya. Alam mo, ang dali lang naman ito. Pwede nga patulungin yung mga anak nyo, eh, mga bata. Mag-cooking lesson kayo with your kids, with your daughter or son. Alam mo, madali lang to. Lalo na ngayon pandemic. Tapos, meron tayong SCQ or MECQ, ACQ, GCQ, barbecue, mga punyetang GCQ na yan.
GCQ na. GCQ. At 12 to 4 na ngayon ang curfew.
12 to 4 na, no?
Mas pinaiksi.
Mas pina-exit. Kaya nga, pwede nyo gamitin yung mga anak nyo.
Mas light na yung mga restriction.
Oo. Yan. Yan. Iganito nyo lang. Alasin nyo lang itong mga gilid-gilid. Actually, wala kasi akong rolling pin. Wala akong rolling pin. So, ang gagawin natin mamaya, baso ang gagamitin natin para lumapad siya. Ayan. So, wala kasi akong rolling pin. Ayan, lagyan natin yan. Wala kasi akong rolling pin. Ang gagawin natin ngayon, guys, ipa-flat ko na lang siya together with nito. Kasi, nahugasan ko naman na to. Pwede rin yung ilapat-lapat na ganyan. Pwede nyo rin ganito. Kasi, nahugasan ko naman itong baso na to. Pwede nyo gano'n ninyo kung wala kayong rolling pin.
Hanggang maging thinner siya.
Oo, dapat ano, may rolling pin kayo. Ayan.
So, pag naganito nyo na to, set aside nyo muna dito kasi mamaya maglalagay tayo ng ganyan. So, pwede din igamit kamay lang. Kaso lang, mas maganda kasi igaganito sa baso. At least nahugasan ko naman itong baso na to. Pag wala kayong rolling pin, ito siya. Ngayon. So ngayon, kukuha tayo ngayon ng itlog. Yan. Batihin lang natin. I-set aside natin. Tapos guys, ito, syempre may crackers ako. So wala naman tayong pang, ano matawag doon, pang ganon, pang pokpok.
Ang durog.
So ang gagawin natin, ito na lang yung baso. Pero alam nyo, kung meron kayong bibili na breadcrumbs, breadcrumbs na lang diretso. Kasi, mas mabilis. Pag may breadcrumbs na kayo, mas mabilis siya. Mas better kasi kung may breadcrumbs, mas mabilis lang. Ayan, nadurog ko na siya masyado. Ayan. Mabilis lang ito naman ito gawin. Kaya nga, much better po pag nagganito kayo, merienda kayo ng family nyo with kids. Diba? Pwede nyo maano pa ng kids yan, ma-enjoy. So ngayon, magpapalaman tayo ngayon. Ganito lang po pagpapalaman nyo, guys. Oh my God, I forgot. Kailangan may mas masarap. Lalagyan natin siya ng keso. Papalaman natin ng keso. Kasi mas masarap siya pag may keso. Yan, hiwa muna tayo ng keso.
Ayan. Ayan, so ngayon may keso na tayo. So maglalagay tayo ganyan lang ngayon. Ayan. Last keso guys ha. Ayan. Tapos ilalagay natin ng ganyan. Tapos pag nandito na siya sa baba, sa side natin ito. Ganyan. Anuhin natin siya ng tinidor. Ganyan po natin. Pero ilalak natin siya with tinidor para parang empanada talaga siya. Ayan. Ayan. Kailangan ilalak natin siya para maganda talaga siya. Para hindi siya sabog mamaya. Ayan. Ayan. Tapos, ano natin dito, igaganon. Pagkatapos natin igaganon dito guys. Dito naman siya. Ayan. Ayan. Ayan po ang ating, ipiprito natin siya mamaya. Ayan. So, mamaya guys, standby po dahil nakita niyo naman po ang procedure. Papakita niyo po sa inyo paano po pagprito mamaya. Ayan po mga ka-triggers. Ayan na po, nabalot ko na po ang ating tuna. Ayan po. So, ngayon, ipiprito na natin siya. Kaya alik kayo dito mga ka-triggers. Ayan, so nagpakulo na rin ako ng mantika. Ayan, sa ating maliit na lutuan. At nilagyan ko siya ng mineral water. Ay, mineral oil pala. Mineral oil. Kasi wala akong Coca-Cola oil ngayon. At C2 oil. So, mineral oil na lang siya. Ayan, magpatay ng tong. Ayan, mainit na itong mantika. Ayan, so, dahan-dahan para hindi siya masira. Lalagay na natin siya. Ayan. So, dahan-dahan lang mga ka-trigger. Alam niyo, ang sarap ito na ano, yung merienda talaga. With family, with kids. Alam niyo po yung with kids. Ayan. So, antayin na natin siya ma-brownish. Ayan, oh. Ayan, brown na po siya. Actually, ang ganda talaga ng kulay niya. Ayan, okay na to. Ang bango talaga siya. Ang bango talaga ng crackers niya.
Ayan, ito yung last natin. Pwede lagyan ng ano, pwede rin kayo mag, actually, ang sausawan nito, pwedeng ketchup lang naman or mayonnaise. Ketchup, mayonnaise, ganyan. Ihalo nyo lang yung ketchup with mayonnaise.
Partner niya kape.
Or, ha?
Partner niya kape.
Pwedeng kape or sikwate. Mas masarap sikwate eh. Yung balbakwa, yung ano, tablea.
Chocolate, ano.
Chocolate, pwede Milo. Alam nyo, pas maganda pag ilalagay yung mozzarella. Yung, ay, hindi yung mozzarella, yung, pwedeng mozzarella, pwede rin melted. Melted na ano, melt na, ano tawag dito? Na cheese, di ba yung melted na cheese? Mas maganda pag lumabas yung mga cheese dito sa gilid. Masarap din siya.
Mozzarella.
Mozzarella, pwede rin melted cheese. Kahit yung magnolia lang.
Quick melt.
Ayan, tapos. Tapos na po siya. Ilalagay natin dito. Ayan. Kaya mga ka-triggers, ito na po ang aking tuna. Yan, kung may tuna ka, i-level up mo na. Ayan, so, ito na po. So, ang syempre, ang last part, ang ating,
Pag sinabi mo bang tuna, dalawa yon.
yes, tuna is dalawa. Pero pag hinati mo, 4 na na siya. Charot lang. Eh, nag-joke pa talaga. So guys, ito na po ang ating tuna. Yan, so, kuha tayo ngayon ng ano. Madali lang po siyang gawin. Ulitin niyo lang po ang aking videos para makuha niyo paano ang procedure niya. Ayan mga ka-triggers, tapos na po ako sa pagluluto ko ngayon. Sticky man time tayo with Jelay. And of course, meron din silang vlog.
Aryan Angeli TV.
Yes, please subscribe sa kanila. Siya po kasama ko sa bahay kasi yung bahay po niya dyan lang po sa baba ko. So, madali lang siyang mga ka-triggers. Ayan po ngayon, sticky man time tayo ngayon. So, titignan natin kung masarapan ba si Jelay. Jelay and Arian's TV, di ba?
Aryan Angeli TV.
Ah, Arian and Jelay TV. TV. Ayan, Jelay, this is for you.
Yan natin.
And ito naman sa akin.
Maganda sa talaga breadcrumbs o kaya crackers.
Ayan po mga ka-triggers. Oh, look. Much better talaga kung meron talaga siyang ano.
Para talaga siyang tuna pie, pero hindi siya dough.
Oo. Oo.
Bread siya.
Pero mas maganda kasi talaga pag ano, pag mozzarella talaga siya or yung ma-melted talaga siya na ano.
Okay.
Ayan, titikman ko siya na walang ketchup ha.
Sarap, di ba?
Sabi ko na kape.
Kape, no?
Parang ano, version 2.0 ng tuna sandwich.
Ayan, so, kanina walang ano, walang ketchup. Ngayon may ketchup. Level up natin.
Ako okay na. Di ba ako panay ng ano eh, ng ketchup. Sarap. Gawin ko sa bahay nyo.
Ano ko dyan?
Merienda. Almusal din, no? Almusal. Almusal, merienda.
Pwede ding almusal. Ang sarap talaga. Kaya thank you so much po sa panonood. Please subscribe sa aking YouTube channel, Lidong Vlog, and of course sa aking Facebook page, Miss D. And don't forget to subscribe sa kanilang channel, Arians Angela TV.
Kaya,
Ano po. Kaya thank you so much mga ka-triggers. Kain na po. Bye-bye.
bye-bye.